Kumusta mga kaistorya? Meron na naman tayong bagong bida at bagong pag-uusapan. Marahil marami sa atin ang naghahangad na lumaki o tumangkad, ngunit nanaisin mo bang maging kasing tangkad ng ating bida ngayon? Maging kasing laki tulad ng mga NBA players. Bago natin simulan ang kwento, pwede bang pakiclick naman ng subscribe button and pakihit na rin ang notification bell para sa mga bagong istoryang itatampok namin. Sino nga ba ang pinakamatangkad na tao sa buong mundo? Ito ang istoryang ibabahagi namin sa inyo. Ating kilalanin si Robert Wadlow, ang pinakamatangkad na tao sa buong mundo. Si Robert Pershing Wadlow ay pinanganak noong February 22, 1918, kina Harold Franklin at Addie Mae Johnson Wadlow. Pinakamatanda sa limang anak, mas matangkad kaysa sa kanyang ama sa edad na 8, at sa elementarya ay isang espesyal na mesa ang ginawa para sa kanya. Sa oras ng kanyang pagtatapos mula sa Alton High School noong 1936, siya ay 8 feet 4 inches o 254 cm. Nag-enroll siya sa Shurtleff College na may layuning mag-aral ng abogasya, kilala bilang Alton Giant at ang Higante ng Illinois. Siya ang pinakamataas na tao na naitala sa kasaysayan. Ang taas ni Wadlow ay umabot ng 8 feet 11 inches o 2.72 meters, na may timbang na umabot sa 439 pounds o 199 na kilo. Halos kasing laki ng dalawang normal size na Pilipino. Sa kanyang kamatayan sa edad na 22, ang kanyang malaking sukat at ang kanyang patuloy na paglaki sa pagtanda ay dahil sa hypertrophy ng kanyang pituitary gland. Nagresulta ito sa abnormal na mataas na antas ng human growth hormone. Hindi siya gumagamit ng wheelchair bagkus, nangangailangan si Wadlow ng mga leg braces kapag naglalakad, dahil umano sa hindi magandang pakiramdam sa kanyang mga binti at paa. Noong 1938, nagsimula siya ng isang promotional tour kasama ang International Shoe Company, na nagbigay sa kanya ng mga sapatos ng walang bayad. Nakita ni Wadlow ang kanyang sarili bilang nagtatrabaho sa advertising at hindi nagpapakita bilang isang freak na may abnormal na paglaki. Si Wadlow ay kabilang sa Order of DeMolay, ang organisasyong itinataguyod ng Masonic para sa mga kabataang lalaki. Noong July 4, 1940, lumahok si Wadlow sa Manistee National Forest Festival, at sa di inaasahang pangyayari, isang faulty brace ang nagpairita sa kanyang bukong-bukong.
Humantong sa impeksyon, at agaran naman itong binigyan ng lunas sa pamamagitan ng pagsasalin ng dugo at operasyon, ngunit ang kanyang kondisyon ay lumala dahil sa isang autoimmune disorder. Dahil sa kondisyong ito ni Wadlow, binawian siya ng buhay habang natutulog noong July 15, 1940. June 27, 1940, 18 araw bago ang kanyang kamatayan, sinukat siya uli ng mga doktor at umabot sa 8 feet 11.1 inches o 2.72 meters ang kanyang taas. Ang kanyang kabaong ay may sukat na 10 feet 9 inches ang haba, may lapad itong 2 feet 8 inches, at lalim na umabot sa 2 feet 6 inches, may timbang na higit sa 1,000 pounds o 450 kilo, at dinala ng 12 pallbearers at 8 mga katulong. Siya ay inilibing sa Oakwood Cemetery sa Upper Alton, Madison County, Illinois. Isang taon naman bago ang kanyang kamatayan, si Robert Wadlow ay pumasa kay John Rogan bilang pinakamataas na tao sa buong mundo. Isang life-size na estatwa naman ni Wadlow ang itinayo sa tapat ng Alton Museum of History and Art noong 1986. Sumulat at naglabas ng kanta ang mang-aawit at songwriter na si Sufjan Stevens na pinamagatang The Tallest Man, The Broadest Shoulders, bilang pagkilala kay Alton Wadlow. At alam niyo bang kahit sa oras ng kamatayan ni Robert Wadlow, walang indikasyon na natapos na ang kanyang paglaki. Sana ay nagustuhan niyo ang kwentong aming naitampok mga kaistorya. Huwag kakalimutang mag-subscribe at i-like ang aming video, pakihit na rin ang notification bell para lagi kang updated sa mga istoryang bagong pag-uusapan. Maraming salamat mga kaistorya, hanggang sa muli.